Kasama natin si Ate Florinda Pagaling. Ito is si Ate Florinda yung napauwi natin galing ng Kuwait, ano?
Opo.
Sa tulong ng Quick Response Team. Ate Florinda, anong pakiramdam mo ngayon?
Sobrang saya po, ma'am. At nakasama ko na po yung pamilya ko, ma'am. At napapagamot na rin po ako ng maayos.
Ngayon, andito ka sa Mayor's Office.
Opo.
Natanggap mo na yung financial assistance.
Opo, nag-claim po ako ng financial assistance.
Oo, mula sa DSWD, ano?
Opo.
Dito sa office ni Mayor.
Opo.
Magkano nakuha mo?
3,000 po, ma'am.
Sige nga, ipakita natin. Naku, puro gamot.
Yun, puro gamot.
Tingnan mo naman yung bag ni ate.
Opo, puro gamot po yan, ma'am. Kasi hindi pwede magpalipas.
<laughs> Oo. Oo.
<laughs> Ito po, 3,000 po.
Tuwing, ayan, ito, natanggap na niya yung kanyang 3,000. Congrats.
Thank you po, ma'am.
Oo. Kailan ka nag-submit ng requirements mo?
May 10 po, ma'am.
Pero anong araw ka nga umuwi?
May 7 po ng umaga.
Oo. Tapos, pagdating mo ng May 7, ay ano ka agad, ano, di ba?
Tapos, diniretso po ako sa PJJ, ma'am.
Oo. Anong ginawa dun sa PJJ?
Chinek po yung dugo ko, ma'am, BP, yung urine, x-ray po.
Nakasakay ka sa ambulansya?
Opo, pinaano po ako ni Mayor Galapon po. Pinakuha po ako sa barangay namin, Bagong Baryo, ng ambulansya.
As? Ayun.
Opo.
Tapos, pagdating sa PJJ, na-confine ka ba? Hindi naman.
Hindi po, ma'am. Hindi po.
Check up lang. So, inuwi ka rin?
Opo. Opo, ma'am, ng hapon.
May binigyan ka ng gamot doon o...
Opo, mga gamot, pain reliever po, tas mga vitamins. Tapos after one day po, bumalik po ulit kami kasi sa urology po. Opo.
O, ambulansya ulit? Hindi naman na.
Hindi na po, ma'am. Opo.
Kasama mo na yung mga, yung anak, yung asawa mo kasama mo na rin.
Yung asawa ko na lang po. Tsaka yung hipag ko po, ma'am.
Oo. Na-confine ka ba noon o hindi naman?
Hindi po, ma'am. Pero pabalik-balik na lang po araw-araw ng biyahe.
Bumalik ka rin? Okay lang sa'yo bumabiyahe everyday?
Hindi naman, ay may, hindi po. Kasi sobrang sumasakit po siya pag natatagtag sa sakyan.
Kaya nga, tinitiis.
Pero inaano ko na lang po. Kasi hindi daw po pwedeng ma-confine, ma'am, dahil wala po yung doktor ng urology.
Ba? Oh.
Kaya pabalik-balik na lang po kami.
Oo. So far, kumusta naman yung mga check-up? May maganda naman bang mga resulta?
Wala pa po eh. After, nung ano po yung last check-up po, nung May. Ayun po, May 27 po.
May ano?
Eh, yun nga po, sinabi po nila sa hemoglobin ko daw po, ma'am, bumagsak po yung hemoglobin ko. Kaya pinapa-injectionan po ako ng Epotin. Sa ano na po ako nagpapa-injection, ma'am, sa lying in. Kasi kung sa Cabanatuan pa po, ma'am, masahe na naman, tsaka malayo po. Eh, pwede naman daw po sa lying in.
Apo.
Binigyan na lang po ako ng gamot. Dito na lang po ako nagpapa-injection.
Libre yung gamot?
Kahapon, hindi po.
Binibili niya din.
Opo.
Pero yung check-up, doon?
Yung, libre naman po, ma'am.
Ngayon, May 10 ka nag-submit ng documents, tapos ngayon mo natanggap yung iyong tulong na 3,000.
Opo, ma'am. Opo.
Kailan ka daw ulit makakakuha?
Hindi ko pa po tinanong, ma'am. Tatanungin ko pa lang.
Sa pagkakaalam ko, every 3 months.
Opo.
So, Kumontak ka na lang ulit para ano.
Opo, ma'am.
Ayun.
Thank you.
Tapos, after nito, saan ang punta mo?
Sa ano po, Talavera. Itatry ko din po sa Talavera yung sabi po ni ate kanina.
Mm.
Baka sakali po.
Oh, nagtanong ka ng number?
DSWD. Opo.
Tawagan mo muna bago ka sumugod.
Opo, ma'am.
<laughs> Oo, mag-inquire ka muna para sigurado.
Para sure po. Opo.
Para dala-dala mo na rin lahat yung documents mo.
Opo, ma'am.
Tapos, pero may check-up ka pa ba?
Meron pa po.
Nakaschedule sa...
After 2 months po.
Ha?
After 2 months po, babalik ako ng PJJ.
After 2 months? Urologist ulit.
Opo, para malalaman kung opera na at saka dialysis po.
Mm. Pero may maintenance ka ng gamot?
Meron po. Ito po yung mga nasa bag ko.
Ah, so dun, after 2 months, malalaman kung idadialysis ka.
Opo, ma'am.
Oo. O kasi pagka yung dialysis yung every 3 months, tas kailangan mo kasing mag-submit ng medical abstract.
Opo, kasi itong right kidney ko po, sirang-sira na daw po, kaya kailangan dialysis daw.
Pero, bakit nasira?
Sabi po, ma'am, ng doktor dun sa Kuwait, nag-umpisa daw po sa high blood, sa maintenance daw po.
Oo. Ay! Yung maintenance mo sa high blood.
Tapos, opo, tapos po nung ano na, nasira, na tinamaan daw po yung potassium, sobrang taas po ng potassium, creatinine.
Mm. Kaya ayun, talagang yung nahirapang mag-function nasira.
Kaya yung kidney po, nasira.
Oo.
Opo.
Sige.
Yung right kidney po, sira na siya talaga. As in, sira, hindi na po siya nagpa-function.
Mm.
Yung kabila naman po, may cyst. Kaya dalawang kidney po yung may problema sa akin, ma'am.
Oo. Ano yun, hindi ba pwedeng operahan?
After 2 months po, ma'am, malalaman.
Malalaman mo. Oo.
Opo.
Sino kasama mong bumiyahe ngayon?
Yung anak ko po, nasa baba po siya, ma'am.
Mm. Ngayon, after nito, uwi ka na.
Opo, ma'am.
Sige. Thank you, Ate Florinda, at good luck sa'yo.
Thank you rin po, ma'am. Thank you po.
Ayan, tingnan nyo naman. Nandito tayo ngayon sa kay Mayor's Office. Ay, Ate Florinda.
Hello po.
Natanggap na ni Ate yung kanyang 3,000 pesos mula
Opo.
Kaya, magkuha na.
sa DSWD at sa Office of the Mayor.
May skip. Ah.
Ayan.
Oo.
Busy-busy.
Tinatanong niya ba't daw matatagal.
<laughs>
Eh, hindi niya alam, naka-schedule na siya today. Oo. Kasi ano kasi, ang pag-schedule kasi namin sa pagbibigay ng financial assistance, yung may week na para sa burial ng mga senior citizen.
Surprise ba yun? <laughs> Mm.
So, it's exclusive sa senior citizen.
Mm.
Then, merong burial para hindi sa senior citizen. Then, meron kami assistance para sa mga, yung financial assistance natin na talaga may sakit siya, nagpa-dialysis siya, nagte-therapy siya, okay, meron siyang cancer.
Mm. Medical po. Mm.
Yun, yung tatlong yun, nagre-rotate kasi yun. Eh, para, nire-rotate yun, hindi po pwede maghalo-halo yung sa senior at junior at yung financial.
Ah. Mm. Mm.
So, pag pinaghalo-halo natin yan, medyo hindi siya Na parang hindi sa ayos.
Ano, magulo?
Mas maganda minsanan ng senior citizen, kasi 5,000 is kasi ang senior citizen.
Kasi yung mga documents.
So, isang linggo yon. Then, the following week naman, yun namang mga hindi senior citizen na burial din.
Opo.
The following week naman, ito naman itong financial natin sa mga nangangailangan, sa mga may sakit, gano'n.
Mm.
So, rotation yon.
Mm.
Rotation yung ginagawa natin na yon.
Kaya pala yung mga nakausap ko na interview, May 10 sila nag-submit ng mga documents nila kasi tinanong ko rin kanina yung iba na agis nga, oo.
Mm. Oo. Ah, ano yun eh, ang yung iba nag-submit sila no katatapos kunyari ng financial namin. Kunyari ngayon, nag-submit sila ngayon.
Mm. Mm. Mm.
So medyo matatagalan yon kasi yung routine yon.
Kasi yung oo, ay iikot yung schedule, oo.
Umikot. Ngayon, pag nag-submit ka naman nung panahon na nagbibigay kami ng financial para sa burial ng junior citizen, doon ka nag-submit, mabilis yun sa'yo kasi
Mm. Masasali ka na kaagad dun?
masasali ka na kaagad doon.
Ah. So kung nasaktuhan mo na ito namimigay for example ng medical, halimbawa ngayon nasaktuhan mo, kahapon ka nag-submit or nung isang araw, masasali ka na ngayon, gano'n?
Ganon. Isa, 3 days, masasali ka na.
3 days, within 3 days, oo.
Kasi yung iba kasi nagtataka, katatapos natin nagbigay ng financial ngayon, magsasubmit bukas.
Mm.
So, akala nila after 2 weeks sila na. Hindi kasi merong rotation kasi ng pagbibigay natin para masinop yung pagbibigay natin ng tulong sa mga nangangailangan.
Mm. Mm, mm. Oo, so malinaw na. Ayun.
Pag masinop kasi yung pagbibigay mo, masinop lahat ang serbisyo.
Mm. Ayun, sige eto si Ate Florinda, ano naman ang masasabi mo kay,
Di ba? Ganon yon.
Sobrang nagpapasalamat po ako kay Doc Lito Galapon Mayor po.
sa tulong ni Mayor? Mm.
Thank you so much po. God bless po. At hindi niya po ako pinabayaan. Pagdating ko po dito galing Kuwait noong May 7 ng umaga. Tanghali po talaga pinapunta na po ako dun sa PJJ.
Mm.
Pinakuha po ako ng ambulansya mula Bagong Barrio to PJJ po.
Yeah.
Thank you so much po, Mayor.
Oo naman.
Mm. After 3 months pwede siya ulit makakuha 'pag nag-submit siya ng requirements?
Mag-submit sa every 3 months, pwede sila mag-avail ng mga tulong natin.
Mm. Mm.
Lalong-lalo yung talagang kapuspalad, yung talagang walang-wala, yun ang magandang tulungan.
Mm. Mm. Mm, mm.
Yung talagang hirap sa buhay, yun ang magandang tulungan.
Tama. Mm.
Diba?
Eto, lalo na ito si Ate Florinda, oh, matagal-tagal din siyang nag-remit ng <chuckles> OFW remittance, 'di ba, para sa
Opo.
Saka ano sa kanya, nagkaroon siya ng hindi magandang experience sa abroad, di ba?
tulong sa ating ano. Mm.
Opo.
Tapos ginawa natin paraan natin sa tulong ng radyo at yung connection.
Hmm. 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 <chuckles> Ah, yung QRT, oh, Quick Response
<laughs> Di
QRT po.
Team po yun, oo.
ba? O, di at least
Mga ano lang din po yun, regular na mga OFWs na talagang masigasig na tumutulong, mm.
oh, yun, at least nagtulong-tulong tayo. Napauwi naman siya in a month.
Mm.
5 days. 5 days process po, Mayor.
5 days lang.
O, di ba?
Opo,
Hmm.
In less than a week, napauwi ka.
mabilis po.
So,
Opo, sobrang bilis
Mm.
nung pag-uwi mo naman, at andyan na
po.
May medical.
yung tulong, sa kailangan mo may dala sa PJG, o dumating naman agad yung
Mm.
Opo, opo.
ambulansya para kunin ka, para mapacheck up ka sa PJG.
PJJ.
Sa PJG naman, di ka naman nahirapan sa mga tulong naman ng ating gobyerno, di ba?
Opo.
Andun naman lahat-lahat. Ganoon naman eh. Ganoon naman lang talagang proseso ng pagtulong natin sa lahat na nangangailangan. Sa abot ng ating makakaya, gagawin natin lahat yan.
May PhilHealth ka, ate?
Wala.
Ate. Ay, pwede siyang
Pwede ka na mag-apply ng PhilHealth.
Meron daw po yung sa OFW, ma'am.
Kasi pagka PhilHealth libre, may yung ano ha, yung pangalan nito, yung chemo, under PhilHealth, nalilibre pala. Ngayon ko lang nalaman, merong mga parts na sinasagot ng PhilHealth.
Basta may PhilHealth ka, pagka ginamit natin ang PhilHealth dyan sa PJJ, talagang meron naman dyan yung malasakit na tulong ng gobyerno.
Opo, opo.
Meron mga, andyan din yung tulong ng ating gobernador, andyan din kay congressman, andyan din kay GP Party List, andyan naman silang, parang senador, nagbibigay naman sila ng window doon para may makukuha tayong tulong para sa mga nangangailangan nating kababayan.
Ayun. So, pwede po siyang mag-apply ng PhilHealth sa baba o diretso na siya sa Maturanoc?
Meron naman tayo PhilHealth sa Maturanoc, mag-apply siya ron para anytime na kailangan niya, meron na mapapakita members ka na PhilHealth. Libre naman yung PhilHealth.
Ayun, pwede. Oo. Mag-apply ka na.
So, walang bayad yung PhilHealth. Renewable nga lang. Pero walang bayad ang pag-apply ng PhilHealth. Yung nga sinasabi parati dito sa mga humingi ng financial assistance, mag-apply na sila ng PhilHealth para pagdating ng araw, may magagamit sila. Total libre naman ang pagkuha ng PhilHealth.
Ayun.
Diba?
Thank you rin po.
Sige.
Radyo Natin.